Mukbang muna tayo. Likod. Mga isdang malalaki mo. Sarap niya, no?
Ay, sus, puta, ang sarap pala ng pisto dito, puta.
Ayan, oh.
Ah, sarap pala dito ng pisto. Wala
Doon, isda pa rin. Dito.
Mabawasan yan.
Dito, pansit. Yan. Ha? Mukbang muna ako. Mukbang muna ako ng ano, ng tinapay, almusal. Miyerkules. Yes? 10 pisong pandesal, 20 pesos na pansit.
Busog na.
Ayos na. Yan ang buhay. Wala almusal sa bahay. Kaya dito na lang. Hindi naman yan.
Eh, ano yan, Engineer Bekbek.
Ha?
Anak ni Engineer Bekbek.
Cum laude?
Cum laude. Top 10. Outstanding.
Bakal na lang, bakal.
Ang tanong, makatulong kaya sa bayan?
Oo. Yan ang lumaban ng ano eh, ng SK eh. Si Abella.
Boss, sabihin lang.
Ito, maliit lang, oh. Maliit lang sa ako. Pag yung ganyan upuan, masyado pa malaki ang sako.
Huwag mo na lagyan ng kalamansi, boss. Marami ako to.
Talaga.
Sabi niya.
Di ba? Hab-hab. Walang tisyo. Walang tisyo. Ito. Basurahan.
Ito. Dagat? Dalag. Ah, dalag ba yan?
Sarap. Ayos. Yan.
Ay, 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 boss.
Yan. Ganito lang, oh. Oh. Magbabaon ka tubig. Tapos, pagkabaon mo tubig, oh, ganyan. Ayos. Ito masarap ihawin, no? Tilapia. Kaya lang umaga may trabaho pa eh. No? Dami, ano? Ito, masarap din, oh. Ihaw, oh. Yan, oh. Yan, namumulang yan. Masarap din ihaw yan. Kano presyo niyang ganyan?
Mura lang yan. 2 piso.
Oh, pero kayo, 2 piso. Mura lang dito.
Kalahati na yun, kalahati lang yun. 2 piso.